Uh, bilang bagong ombudsman um, uh, ano ba yung mga plano natin to address itong mga uh, flood control issues uh, especially pagpapasok papasok na ito sa ombudsman ano pa ang uh, ating strategy para panugutin at ikulong yung dapat makulong ng mga tiwaling opisyal? Uh, mr chairman ang opsyon po ng ombudsman ngayon ay binabago po namin ang sistema sa paghawak ng kaso mula po sa filing sa, pag, sa pagdala sa amin ng kaso hanggat ito'y mapunta namin, madala namin sa Sandigan Bayan o sa RTC. At uh, binabago po namin yung mga deadlines at yung mga dapat po na panahon na magugugol sa bawat stage ng evaluation, preliminary investigation and uh, fact finding uh, evaluation fact finding preliminary investigation at yung litigation proper sa tating, pagdating po sa Sandigan Bayan o sa RTC kung dati po umaabot ng sang taon anin anin na buwan hanggang sang taon ang preliminary investigation ngayon po ang ginigit ko po ay gawin na namin within 60 days. Yan po yung aming ginawa sa DOJ dati. Patingin ko pwede hong gawin dito. Pagdating po sa fact finding, ganun din po. Pag nag po ang isang ahensya na certified na po ang mga dokumento at uh, ang ebidensya po tatayo na sa korte sa, pag, sa unang tingin namin sa evaluation, ito po ay dinidiretso namin ng preliminary investigation. Wala na hong fact finding yan at uh, case build up yan, ay sa fact finding dito na lang ako sa PI bago ho inong PI baka magdagdag lang ho kami ng ilang araw para po ma maikumpleto namin ang ebidensya na kinakailangan kaya uh, ang dito po ang sinasabi ko lagi and as I always say the deadline is always yesterday yun po yung aming parang pinaka theme ng action plan namin sa DOJ ganun din po rito sa ombudsman kasi nga ito ito mo problema ho ng korupsyon hindi lang na ho, hindi na lang hindi ho ito ngayon lang matagal na ho itong uh, naiinisan ng taong bayan at uh, talagang nagagalit na po ang taong bayan dito matagal na ho ito ngunit ngayon lang po pumutok na ganito kasama ang imahe ng gobyerno dahil po sa mga pangyayari sa flood control kaya ang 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 plano ho dito talaga ay pabilisin ang lahat ng proseso at uh, gawing kumpleto itinataas pa namin ang, ang modicum of proof. Ang sinasabi po dyan ay probable cause. Pero dito po, gusto namin prima facie na reasonable certainty of conviction bago po kami mag-file ng kaso sa Sandigan Bayan o sa RTC. Kaya ang isa pa po dito na napakasunduan namin at gumagana na po ng bagong patakaran ng Sandigan Bayan ay continuous trial ang aming hihingihin sa lahat ng kaso basta na kompleto ho namin ng ebidensya na i-file namin doon ready to ready to litigate po kami at ready ho kaming ipresentang ebidensya yun po yung pinakamahalaga matapos po namin mapresentang ebidensya kagad sa Sandigan Bayan at tuloy ay maiwasan na rin natin yung mga pagdi-delay yung pagpapatagal ng kaso na ginagawa po ng magagaling na abogado ito po yung aming pinakikiusap sa judiciary kasi nga uh, ang laki na hulang sa gobyerno natin sa tinatawag ng inordinate delay in, in the adjudication of cases. So yun po yun. Uh, the urgency is there, uh, Mr. Chairman. And uh, we feel the weight of the, of the anger of the Filipino people. Uh, and they're looking to the office to, to be able to solve this, this crisis of, of uh, giant proportions, gigantic proportions within the country. Well, totoo lang, uh, Ombudsman Remulia, nung na ka sa ombudsman, the tension ngayon ay nasa ombudsman na. Kasi ang uh, tingin namin, no? Uh, ako bilang isang citizen uh, of our beloved country, na it's about time to start filing cases and prosecute. No? Uh, kasi ilang buwan na rin tayong, ilang buwan na rin natin pinag-uusapan to, uh, ilang buwan na rin lumalabas dito sa Senado, nagkahiring kami and then sa ICI. Um, to connect this to our budget hearing, I remember last time during the budget hearing of your predecessor, ang sabi niya dito, actually ako nagtanong to, lumabas rin uh, during the hearing, na it takes two years, two to three years ito, between two to three years to file a case, no? Pag 2 to 3 years, wala na tayong pasensya na yan. Ako, wala na akong pasensya, to be honest about it. Lalo na with this flood control hindi ko na hindi na yata ako makakaantay ng 2 to 3 years no dahil kagaya ng sinabi niyo gusto natin kahapon pa may na-file na case na no kahapon ma mayroon na panagot so base sa mga sinabi niyo aabot pa ba tayo ng 2 to 3 years to see something significant na mangyayari from the ombudsman hindi na po tayo aabot sa ganung kahaba ang uh, ang kagandahan lang po ngayon dahil nga sa naging, naging crisis na to mas iniisip natin kung gano'n natin mapapabilis ang mga kaso. At kakatulog katulad nga niyan, uh, na-transmit na po sa DOJ yung kanilang final sa amin at na-deputize na po sila na ituloy na yung mga kaso sa RTC. Sapagkat ang mga testigo na nandito sa Senado na kanilang na, na, nakausap na, ang mga ebidensya na kinakailangan ay naroon na, ay hindi na po kinang, kinakailangan aralin pa ng Office of the Ombudsman para magtawag na naman ng testigo. Ito po, dire-diretso na po ito. At uh, ipafile na po yan ng, uh, ng DOJ. At dalito siguro niya Monday kasi kompleto na po ang kaso. Kompleto na po yan. Iyon po yung five ghost projects na flag control projects. Lima po yun na, ano, na flag control projects. Tapos dito po ngayon sa aming opisina, talagang tuloy-tuloy pong pag-uusap pag namin dito na talagang bilisan, nang bilisan ng proseso at dapat kumpletong ang ebidensya. Hindi ho pwede na. Ano nga ho ito eh? Sabay-sabay uh, po ang mga reforma na kinakailangan. Yung isa pong tabanggit ko na nung isang araw sa sa mga kausap ko, yung digitization. Kasi nga, hindi pa po moderno ang sistema ngayon sa aming opisina. Ito po yung aming minamadali rin po. At mayroon uh, meron naman pong budget na nakalaan dyan at kung nag nangangailangan po ay lalagay po namin yung mga savings ng ng aming ahensya para po magamit at matapos kagad ang digitization process ng opisina po. Butsman, I, I I know in fairness to you hindi mo ito budget eh no because you pa. came in very late na in fact na gawa na na submit na yung yung uh, budget dito sa Senado. Uh, so wala ka talagang say no or wala ka naging say dito sa budget Meron ba kayong gustong uh, ma-improve dito sa budget um, para matulungan namin kayo uh, mapabilis pa itong ginagawa niyong investigation at pagfa-file ng cases um ako kasi on my own I want to help the Ombudsman no to be effective dahil uh, hindi naman kami mag-iimbestiga o hindi naman kami magfa-file ng case kayo eh ang maitutulong namin sa inyo ay mabigyan kayo ng resources para mapabilis yung inyong trabaho. Dahil kung mapabilis yung inyong trabaho, panalo rin yan sa amin no? uh, at panalo rin sa ating bansa. Meron ba kayong nakikita dito sa budget? Aside from sinabi kanina ng di Director Lim na for digitization and also for um, um, itong uh, ombudsman assistance centers, meron ba kayo nakikita anything that we can do in order to support your, mission of uh, mabilis na investigation and filing of cases Marahilo. uh yung special provisions so ano nabanggit ko sa inyo kanina mm. nung hindi pa ho tayo nag nag hindi pa ho nagaganap itong pandinig, yun po yung mga kailangan namin para mas streamline streamline po yung operations mm. ng opisina po in terms of uh, resources Meron ba kayong nakikita? Kung wala naman, pag hindi naman ngayon, you can just submit to us, no? Kung meron kayong naiisip. Ang, ang chain of thought ko naman is paano natin matutulungan ang Ombudsman para maka-file ka agad, no? Um, I understand that uh of, of course bago kayo uh you're organizing the office uh but itong gravity kasi nung kaso, no? We're talking about kung, kung Uh, yung na take natin into consideration in na discover ni Secretary Vince 421 ghost projects. No, yung pa lang na discover, hindi pa natin nakikita yung mga uh, substandard, hindi pa natin nakikita yung mga sa iba pang mga projects like farm to market roads. So enormity yung inlaki, no? At yung daming taong nasangkot ay um, kakalanganin talaga natin na maraming sabay-sabay na taong gumagalaw no um, and para mabilis yung trabaho kasi kung iisa-isahin natin abutin talaga tayo ng matagal no so that's where i'm coming from no kasi eh, kasi alam ko hindi nyo ginawa itong itong budget eh and and, and i want to uh, in my own way in my own small way no i want to help the ombudsman um, uh, file the cases uh, as fast as it, it can no kung wala na kung wala kayong naisip ngayon you can just submit to us but if you have uh, we can we can discuss it para matulungan namin kayo. Salamat. Uh -oh. And then nasabi niyo kanina um uh, Ombudsman na uh, uh after nito sa judiciary na, no? And I, I naniniwala ako na half the battle na sa judiciary, no? Uh, dahil kahit na napakaganda yung kaso natin, kahit na nag-investiga kami dito sa Senado, marami kami nakikitang mga ebidensya the turnover namin sa inyo. Uh, pero ang uh, gera na sa judiciary, uh, may ginagawa ba ang ombudsman to coordinate with the judiciary and to also uh, makasama natin sila dito sa laban against corruption? Meron po tayong open lines naman sa uh, of course, uh, kausap na laging ng Sandigan Bayan, ng presiding justice ng Sandigan Bayan, tungkol po sa mga proseso na kinakailangan pabilisin at uh, ngayon din po yung aking uh, kinihiling uh, sa isang sa isang kaibigan natin sa Korte Suprema, si Senior Associate Justice Marvic Leonin, uh, na baka kailangan po namin ng special courts para po sa para po sa RTC, yung graph court ho talaga ng RTC, para wala na hong pingpong, wala na hong pasahan ng jurisdiction. Pagka mayroon ho tayong special courts sa RTC, ay malamang po, uh, mas mabilis po ang mong ang pagdirig ng mga kaso. At uh, ganun, ganun lang po naman ang kinakailangan talaga may, may contact po, ang institutional contact, ang ombudsman, tsaka yung mga judiciary officials, yung po yung pinakamahalaga para sa amin ngayon.